Magandang araw! Alam niyo bang ang wika at kultura ay dalawang mahalagang aspekto ng pagkakakilanlan bilang Pilipino? Ang wika ay isang sistema ng komunikasyon kung saan ipinapahayag natin ating damdamin, saloobin at kultura. Diba, Sarina?
Tama! At sa pamamagitan ng wika, nagkakaroon tayo ng pagkakaisa bilang isang bansa. Nagkakaroon din tayo ng pagkakataong maipahayag ang ating sarili. Ngunit tulad ng iba pang aspekto ng ating lipunan, ang wika at kultura ay nananatiling stagnant o hindi nagbabago. Di ba, Ayesa?
Oo, at ito ay may tendensya na mag-evolve at mag-iba base sa mga pangyayari at pagbabago sa lipunan. Nagkakaroon tayo ng mga bagong salita, pagbabago sa pagbigkas, at mga iba pang pagbabago sa wika na nagreresulta sa pagkakaiba at pagiging dinamiko nito. Di ba, guys?
Tama! Halina't makipanayam sa aming paaralan. Tara na!
Ano pong pangalan niyo, grade and section, tsaka role sa ating paaralan?
Ah, ako po si Carlador Dating Ginoo from Grade twelve Saint Agatha of Sicily. I'm the current C S C Senior High School President.
Um, mag-start po tayo sa warm-up questions. Anong wika ang ginagamit natin sa paaralan at sa inyong tahanan?
Sa paaralan ay dalawang wika talaga ang ginagamit natin, which is wikang Filipino at saka wikang Ingles. Dahil nang meron tayong mga uh, asignatura na kailangan ay Filipino ang lingwahe, minsan naman ay English language.
Um, paano naman itinuturo ang wikang Filipino sa ating paaralan?
Uh, itinuturo ang wikang Filipino sa paaralan natin, unang-una ay lalo sa elementarya dahil nang sila ang dapat mamulat dito. Tapos kada taon naman ay mas pinapalalim ng mga guro ang pagtuturo ng wikang Filipino para mas lumalim pa ang kaalaman natin dito.
Okay, next. Ano ang mga benepisyo ng pagtuturo ng wikang Filipino sa bawat estudyante dito sa ating paaralan?
Maganda na may pundasyon na agad ang kanilang kaalaman pagdating sa wikang Filipino para kapag sila ay umalis na or lumisan sa paaralang ito ay madadala nila ang kaalaman at mas mapapayabong pa nila ang kaalaman nila sa wikang Filipino.
May mga inisyatiba ba ang paaralan para mapalaganap ang pagmamahal sa wikang Filipino?
Siguro naman ay meron. Kaya nga mas itinuturo at mas ginagabayan nila tayo sa pagsasalita ng wikang ito para uh, magkaroon ng Pagbabago. Dahil nang uh, sa panahon ngayon ay ang mga bata ay mas nasasanay sa wikang Ingles dahil tinuturuan sila dahil din rin sa makabagong teknolohiya. Pero dahil dito sa paaralan natin ay mas ginagamit pa rin ang wikang Filipino, uh, siguro ang pinaka-initiative nila na gawin ay uh, mas mapalalim pa nga ang kaalaman natin dahil kung ang mga susunod na henerasyon ay English na ang namulat, baka matabunan nito ang wikang Filipino.
Okay, yun lang. Thank you.
Sige po.
A few moments later.
Oh.
Magandang araw po sa inyo, sir. Ano po ang inyong pangalan?
Oh, ayan oh. Sinon Arado.
Unang tanong po namin ay, ano pong wikang inyong ginagamit sa paaralan at sa tahanan?
Kakaiba. Sa bahay ay purong Tagalog o kaya Pilipino. Sa eskwelahan, magkahalo. May English, may Pilipino. Depende kung sino ang kaharap. Pag madaling makaintindi, di English. Pag hindi makaintindi, di Pilipino na lang. Oh.
Sa amin, sa amin pong ikalawang tanong po ay, paano po niyo itinuturo ang wikang Pilipino sa paaralan?
Ah, paano itinuturo? Una, siguro yung paggamit. O, may mga pagkakataon na tinatanong ang mga bata kung anong ibig sabihin nila. Lalo na kung kailangan ang sagot ay Pilipino, hindi kailangan Pilipino at hindi dapat Taglish. O, hindi yung magkahalo o kaya hindi ibang ibang lingwahe.
Para po sa aming ikatlong tanong po ay, ano ang mga benepisyo ng pagtuturo ng wikang Pilipino sa mga estudyante?
Just then.
Benepisyo. Uh,
End of flashback.
siguro yung maipatuto sa mga bata ang kahalagahan ng ng salita o ng Pilipino, eh, masaya na doon ang guro dahil uh, kung naiintindihan ng bata ang tinuturo at naiintindihan ng mag-aaral ang tinuturo ay naaabot namin yung yung aming layunin na maturuan ang mga bata.
Para po sa aming huling tanong ay, may mga in- inisyatiba bang paaralan para mapalaganap ang pagmamahal sa wikang Pilipino?
Una-una ay yung mga subject, yung mga takdang o yung mga asignatura uh, na kailangang Pilipino, ay dapat Pilipino talaga ang gamitin. May mga pagkakataon na may mga subject naman maliban sa English na mga bata ay pwedeng magsalita, pwedeng pwedeng gumamit ng sariling wika sa exam o sa mga pagsusulit.
Uh, kung kailangan Pilipino ang maisagot para may masagutan ng mga bata ang katanungan.
Sir, yun lang po ang aming tanong. Maraming pong salamat.
Sige, salamat din.
Two thousand years later. One hour later.
Lang, tanong mo muna ang pangalan. Sorry, last na.
Anong pangalan niyo?
Ang pangalan ko ay John Philip Lopez Atienza.
Ano pong section niyo?
Ang section ko ay Saint Agatha of Sicily, grade eight.
Unang katanungan, ano ang wika na iyong ginagamit sa paaralan at sa tahanan?
Ang ginagamit namin sa paaralan at sa tahanan ay Filipino dahil ito na yung ginagamit talaga namin simula, simula pa.
Paano itinuturo ang wikang Pilipino sa ating paaralan?
Ito ay tinuturo dun sa subject na Filipino. Tsaka minsan ginagamit din ito sa ibang subject, lalo na pag may complicated na words.
Ano ang mga benepisyo na ng pagtuturo ng wikang Pilipino sa mga estudyante?
Ang benepisyo nito ay yung tawag dito, yung mas napapahalagaan pa at nabibigyan ng importansya ang wika natin, hindi ito nakakalimutan o napapabayaan.
May mga inisyati- inisyatiba ba ang paaralan para mapalaganap ang pagmamahal sa wikang Pilipino?
Meron, katulad ng buwan ng wika, tsaka yung pagtuturo ng subject na Filipino.
Salamat.
A few moments later.
Araw po.
Magandang araw din.
Ano po ang inyong pangalan, tsaka ang grade at section?
Ako si Travis Bibal from Grade ten, Saint Stephen.
Pwede po tayo mag-start. Mag-start muna tayo sa mga warm-up questions.
Sige po.
Ano ang wika na iyong ginagamit sa paaralan at sa tahanan?
Ah, dalawa po. Ah, wikang Ingles at Tagalog.
Okay. Paano itinuturo ang wikang Pilipino sa ating paaralan sa P G A?
Ah, sa pamamagitan po ng pagkakaroon ng Filipino subject, which is, ito naman po ay meron ang lahat. Pero iba po talaga ang P G A kasi i-, i- pinapaliwanag po nito ang kahalagahan ng pagsasalita ng wikang Pilipino sa ating bansa.
Ano na ang mga benepisyo sa iyo at sa kapwa mo estudyante ng pagtuturo ng wikang Pilipino sa mga estudyante?
Ah, ang benepisyo po sa akin ito at saka sa mga co-student ko po ay mas napapalalim po namin yung kaalaman namin about po sa ating bansa at mas sa pamamagitan din po ng ah, pag-aaral ng wikang Pilipino ay mas maganda po ang ating magiging communication sa atin pong mga Ka kapwa estudyante.
Kapwa estudyante.
Yun lang.
Um, may mga inisyatibo ba ang paaralan natin, Puerto Galera Academy, para mapalaganap ang pagmamahal sa wikang Pilipino?
Yes. Uh, nag-i-initiate po ang P G A, uh, isa na po dito ang example ng A P Math. Though meron naman po lahat na culminating and uh, launching ng A P Math, pero iba po talaga ang P G A. Dahil hindi lang po wika ang pinapahalagahan ng P G A, kung hindi po ang iba't ibang uri po ng kasuotan nung unang panahon, gaya po ng saya at baro. Barong, saya?
Mm-mm, tama.
Yun po. Yung uh, hindi lang po natin basta-basta ito iginagawa dahil meron din po tayong mga iba't ibang mga uh, paraan kung paano natin ito gawin. At yun ay ang uh, pagsusuot nga po ng barot saya at pag uh, sasalita ng mga malalalim na salitang Pilipino.
Later, three hours later.
Pakisabi po ang inyong pangalan, grade at section.
Ako po si Hannah Zuleika G. Reyes from Grade ten S S C Saint John the Beloved.
Okay. Mag-start po tayo sa mga warm-up question. Anong wika ang ginagamit niyo sa inyong tahanan at sa ating paaralan?
Filipino po.
Filipino parehas. Okay, mag-start na tayo. Paano itinuturo ang wikang Pilipino sa ating paaralan?
Ah, itinuturo ang mga wikang Filipino sa ating paaralan siguro ah, minsan sa paggamit natin ng mga PowerPoint presentations nga po. Yon, especially sa mga Filipino teacher, binibigyan nila ng, ng mga tamang ibig sabihin yung mga hindi natin maintindihan.
Kahulugan. Number two, ano ang mga benepisyo ng pagtuturo ng wikang Filipino sa, ah, sa bawat estudyante?
Ang benepisyo po ng pagtuturo ng wikang Filipino sa mga estudyante ay parang mas na-emphasize yung pagiging makabansa ng isang bata, ng isang tao.
May mga inisyatiba ba ang ating paaralan para mapalaganap ang pagmamahal sa ating wikang Filipino?
Meron po. Merong mga inisyatiba, especially kapag merong mga event, gaya nga po nung ng sa A P Month, yung culminating activity natin on which is uh, binibigyang halaga natin yung ating wika o yung mga kultura sa ating bansa.
Yun lang. Thank you!
Niyo po at section.
Ako po si Kenji Tristan M. Malbanan from Grade twelve, Saint Scholastica.
Ah, ano, unang tanong, anong wika ang iyong ginagamit sa paaralan at sa tahanan?
Ah, Filipino at English.
Paano itinuturo ang wikang Pilipino sa ating paaralan?
Ini, itinuturo ito batay sa curriculum na binigay ng Department of Education at ng A B C P S.
Ano ang mga benepisyo na, ng pagtuturo ng wikang Pilipino sa mga estudyante?
Mas napapalalim ang ating ugnayan sa ating mga kapwa Pilipino at mas nadadama natin yung pagka-Pilipino pag ginagamit natin yung ating sariling wika. Dahil una, nalalaman natin na kukuha natin yung mga bagay, mga aral na dapat na dapat alam ng isang Pilipino.
May mga ini- inisyatiba ba ang paaralan para mapalaganap ang pagmamahal sa wikang Pilipino?
Uh, sa aking pananaw, maraming inisyatibo ang ating paaralan ano, sa pagsusulong ng uh, mga programang nakasentro sa ating pambansang wika.
Yun lamang po. Thank you po.
Salamat.
A few moments later.
Favorite part namin? Grade seven po ng Saint Matthew Start po muna tayo sa warm-up question. Ano ang wika na iyong ginagamit sa paaralan at sa tahanan? Paano itinuturo ang wikang Pilipino sa mga paaralan sa Pilipinas?
Sa pamamagitan po ng mga guro ko.
Ano ang mga benepisyo ng pagtuturo ng wikang Filipino sa mga estudyante?
Sa pagtuturo po nila, natututo po tayo ng respeto sa wika.
Last, may mga inisyatiba ba ang paaralan para mapalaganap ang pagmamahal sa wikang Filipino?
Meron po, uh, kagaya na po ng mga at uh, mga
Thank you po.
Paano itinuturo ang wikang Pilipino sa mga paaralan sa Pilipinas?
Um, sa gamit ang mga Filipino teachers dito sa mga schools natin. Yun lang.
Ano ang mga benepisyo ng pagtuturo ng wikang Pilipino sa mga estudyante?
Ang mga benepisyo sa mga students natin ay, um, syempre madadala nito hanggang sa, madadala nila yung mga wika natin hanggang sa, kanil, sa kanilang pagtanda para sa futures.
And last question, may mga inisyatiba ba ang paaralan para mapalaganap ang pagmamahal sa wikang Pilipino?
Ano ulit?
May mga inisyatiba ba ang paaralan para mapalaganap ang pagmamahal sa wikang Pilipino?
Oo naman, may mga inisyatibo naman ang mga para- paaralan dahil dun sila, ang mga students kasi dun sila unang natututo sa paaralan na on how to um, speak in Filipino. Kasi minsan ang mga bata ay ang first language nila is English. Then, minsan natututunan nila kung paano magtagalog sa schools nila.
Um, Lindsay Villarwells, grade nine Saint Cecilia.
Warm-up question po na anong mga anong wika ang ginagamit mo sa tahanan at sa paaralan?
Ang wikang ginagamit ko sa tahanan at paaralan ay Filipino.
Paano itinuturo ang wikang Pilipino sa paaralan sa Pilipinas?
Itinuturo ang wikang Filipino sa paaralan sa Pilipinas sa pamamagitan ng pag ng mga subjects like pag-a-add ng subjects like paraling araling panlipunan, Filipino, yung mga mother tongue, ganun.
Ano ang mga benepisyo ng pagtuturo ng wikang Pilipino sa mga estudyante?
Ang benepisyo ng pagtuturo ng wikang Pilipino sa mga estudyante ay magagamit to ng ng sunod na generation.
May, may mga inisyatiba ba ang paaralan para mapalaganap ang pagmamahal sa wikang Pilipino?
Merong inisyatiba like yung mga events or culminating activity na nagaganap sa school.
Lang po, maraming salamat.
Uh. Two thousand years later.
Good morning, ma'am.
Good morning.
Warm-up question po muna tayo. Anong wika ang inyong ginagamit sa paaralan at sa tahanan?
Wikang Pilipino or Tagalog.
Paano itinuturo ang wikang Pilipino sa paaralan?
Tinuturo ito sa pamamagitan ng wastong paggamit, in-encourage ang mga kabataan na gamitin ito ng maayos. At ganun din ay sa pamamagitan ng mga asignatura na itinuturo ng ating mga magagaling na guro. <laughs>
Ano ang mga benepisyo ng pagtuturo ng wikang Pilipino sa mga estudyante?
Ah, madali silang magkaunawaan sa kanilang mga damdamin at iniisip. At dahil doon, eh, nagkakaisa sila at nagkakaroon ng mabuting samahan.
May mga inisyatiba ba ang paaralan para mapalaganap ang pagmamahal ng wikang Pilipino?
Oo naman, ito ay makikita sa mga asignaturang itinuturo ng mga guro. Doon ay maraming paraan kung paano gagamitin ng tama ang wika, maraming estilo ng pagtuturo na kung saan ay kailangan sundin ng mga mag-aaral.
Yun lamang po. Salamat!
Few moments later.
What's up, mga Marisha? And don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more upcoming videos. Bye-bye!